Suspendido na ang labing limang bus ng Solid North na biyaheng Cubao, Lingayen, Pangasinan. Yan ang ruta ng bus na naging mitsa ng karambola sa S C T E X na ikinasawi po ng sampung tao.
Apat na raang libong piso ang ibibigay ng insurance company sa bawat pasaherong nasawi. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Kasi wala na, wala na eh. Yun ang pinakamahal kong anak, yung bunso ko. Sige, asawa ko. Ito nga ang pag-alis nila. Sabi niya, Papa, tatawag ka sa akin ha. Pag hindi ako tatawag sa'yo.
Ito raw ang huling sinabi ng siyam na taong gulang na anak ni Elmer sa kanya bago bumiyahe ang bata kasama ang kanyang ina at asawa ni Elmer patungong Pangasinan kahapon. Dadalo sana sila sa isang children's camp doon na inorganisa ng kanilang simbahan.
Yun ang naging na-miss ko sa kanya. Yung sasabihin, love na love kita, Papa. Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Hanggat sa magtanda ka, aalagaan kita. Kaya ngayon, hindi ko na alam paano gagawin ko. Nauna pa sa akin.
Kabilang ang mag-ina ni Elmer sa sampung nasawi sa disgrasya sa S C T E X kahapon matapos salpukin ng isang bus ang isang van, dalawang S U V at eighteen-wheeler.
Ito pong uh, panglimang bus, yung pong Solid North Transit Incorporated, ito po yung uh, uh, bumangga doon sa apat na vehicles na nabanggit ko mm. na nakahinto na po sa toll plaza ng S C T E X.
Yuping-yupi ang van at S U V na naipit sa gitna ng bus at truck.
Napipinang husto yung dalawang sasakyan na na-sandwich. After siyang tinamaan ng bus, kung makikita lang ninyo yung ano nakita namin kanina, parang yung sardinas na sama-sama sa loob nung dinatnan namin. Kaya medyo nahirapan kami sa pag-extricate kasi tatamaan mo yung may tatamaan ka sa katawan ng mga nandun sa loob eh. Sa bago mo sila mailabas.
Isa lang ang nakaligtas sa van na may sakay na siyam na tao. Ang pinakabatang nasawing pasahero nito, apat na taong gulang ayon sa mga otoridad. Patay naman ang mag-asawang sakay ng S U V habang nakaligtas ang kanilang dalawang taong gulang na anak.
Hindi ko rin po akalain kanina na, na may bata pala doon kasi hindi umiiyak yung bata. Wala, wala kami narinig na komosyon. Nung yung kotse na yung aming bubuksan, naano rin ako kasi nakita nandun yung, yung two-year-old boy. Naka-car seat nga. At uh, minor ano lang yung nat natamo niya, minor injuries lang naman.
Inilipat na sa ospital sa Bulacan ang bata. Iniuwi na rin doon ang mga labi ng kanyang magulang.
Magbabakasyon lang po yung family sa Baguio eh. Mm-mm. So, Kalungkot lang dahil mm, kanina nag umiiyak, "Mami," nag ano, two years old lang po kasi yun, so walang walang kaalam-alam <laughs> yung bata.
Batay sa datos ng pulisya, sugatan din ang tatlumpu't limang tao na sakay ng bus. Tatlo sa kanila dito ay mga menor de edad. Ang ilan sa kanila patuloy na nagpapagaling sa Tarlac Provincial Hospital.
Most of them naman, ano, minor injuries lang halos. So yung mga common lang na minor injuries nila, mga abrasions, gas-gas, uh, yung iba merong mga konting pasa, tapos uh, up and about naman most of them. Pero meron tayong uh, tatlong admitted na patients na nagtamo lang ng ano, cerebral concussion or parang naalog yung utak. So for observation lang.
Sabi naman ng Tarlac P D R R M O, sagot ng provincial government ang medical assistance sa mga biktima. Tumutulong din daw sila sa pagproseso ng mga labi ng nasawi sa disgrasya. Ayon naman sa L T F R B, magbibigay ng four hundred thousand pesos ang insurance company sa pamilya ng bawat pasaherong nasawi. Una nang pinatawan ng L T F R B ng thirty-day suspension ang Solid North na kumpanya ng bus na naaksidente. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nasa kustodiya na ng Tarlac City Police Station ang bus driver na nakabangga sa apat na sasakyan sa Subic Clark Tarlac Expressway o S C T E X. Ayon sa pulisya, isinailalim na sa breathalyzer o alcohol test at sa drug test ang twenty-five anyos na driver. Hinihintay pa ang resulta nito. Tumanggi na magbigay ng pahayag ang driver pero nauna na niyang paliwanag sa mga pulis na nakaidlip siya. Patuloy pang kumakalap ng ebidensya ang pulisya kabilang ang mga kuha ng C C T V na makatutulong sa investigasyon. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makakuha ng pahayag mula sa sangkot na bus company.
Beep, beep, beep sa mga motorista, may nakaambang bawas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa estimate po ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, base sa four-day trading, thirty centavos hanggang eighty centavos ang bawas sa kada litro ng diesel. twenty-five centavos hanggang seventy centavos naman ang nakikitang rollback sa kada litro ng gasolina. Habang sa kerosene, fifty hanggang seventy centavos. Ayon sa D O E, kabilang sa mga nakapagpapababa ng presyo ang pagtaas ng supply ng krudo sa Amerika.
Napasigaw ang mga empleyado ng isang cellphone repair shop nang sumulpot ang isang multicab sa harap ng kanilang tindahan sa Koronadal, South Cotabato. Inararo ng sasakyan ang hilera ng mga tricycle at motorsiklo roon. Muntik pang mahagip ang isang lalaki ng papasok sa ng tindahan. Sa investigasyon ng pulisya, nawalan umano ng malay ang driver ng multicab kaya nawalan siya ng kontrol sa sasakyan. Bago yan, sumakit umano ang ulo ng driver matapos magalit sa nag-overtake sa kanyang rider. Walang sugatan sa insidente. Maayos na rin ang kalagayan ng driver na walang pahayag. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga nadamay na sasakyan habang gumugulong ang investigasyon.
Sugatan ang isang babae matapos makaladkad ng isang motorsiklo sa EDSA. Ang rider kinatagpo pala ng biktima para pagbentahan ng cellphone. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Tuloy ang harurot ng motorsiklong ito kahit may babaeng nakakapit sa likod at nakakaladkad na. Binusinahan at sinubukan silang habulin ng ilang motorista hanggang huminto ang motorsiklo. Nang bumitaw ang babae, agad tumakas ang motorsiklo. Ang babae, ninakawan pala ng cellphone ng rider. Naganap ito noong linggo ng pagkabuhay. Mula rito hanggang doon sa lagpas pa ng footbridge na yan, ganyan kalayong kinaladkad yung babaeng biktima. Hindi ko na nga matanaw yung dulo mula rito sa kinatatayuan ko. Kaya naman talagang marami at malalaking sugat yung tinamo ng biktima. Ipinakita sa akin ng twenty-five anyos na si Janice Balanza ang mga tinamo niyang sugat. Kwento niya, isang nagpakilalang Anton J ang nagchat sa kanya noong April nineteen para bilhin ang cellphone na binibenta niya sa marketplace para makapag-enroll. Nang magkita sila,
Pag-upo po namin doon sa gilid po, ah, ah, chinek lang po niya yung phone ko, tapos ah, ano po eh, tinatanong niya pa po ako kung may two hundred daw po kasi ako. Kasi yung benta ko po doon is nineteen eight. So, ina-expect ko po may twenty K siya. Sa bilis po ng pangyayari, nilagay niya na po agad sa bag. Sabi niya eh, ay, wala akong cash. Magwi-withdraw ko dito lang naman sa tabi ng...
inabutan pa niya siya ng helmet at umangkas siya hanggang sa isang bangko. Pero pagbaba niya, bigla raw umandar ang motorsiklo.
Tapos napahawak po akong ganun sa motor niya. Sa likod, dalawang kamay ko po. Tapos nakaladkad na po niya ako noon. Sumisigaw po ako ng ano, tulong po, ganun. Tapos tinatawag ko rin siya, kuya ko. Tapos parang nag-lock po talaga yung grip ko noon kasi hindi ko po siya mabitawan eh. Tapos parang nag-black out po ako noon na hindi ko po alam kung ano yung nangyayari. Basta sigaw lang po ako ng sigaw noon.
Sa isang punto ay sinaktan pa siya para raw bumitaw.
Sabi sa kanya na, kuya, maawa ka. Tapos pinagsusuntok niya po yung kamay ko para bumitaw. Ayun, bibitaw naman po ako. Pagtayo ko po, pagbuelo ko pong ganun, pinaandar niya po ulit.
May mga tumulong sa kanya at naglapat ng first aid saka siya sinamahan ng M M D A sa pulisya. Namukhaan niya raw ang nakaharap na rider pero napansin niya raw na hindi ito ang litratong gamit ng kausap niya online na blinak na rin siya. Tiniyak naman ng Quezon City Police na patuloy ang investigasyon sa insidente.
Ongoing po ang ating uh, follow-up po. Nag-backtrack na rin po tayo sa mga C C T V. Eh, wag uh, magtitiwala sa mga katransaction natin dahil po sa online.
Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Maghahain ng mosyon ngayong araw ang P N P Anti-Kidnapping Group sa Department of Justice para alisin ang pangalan ni Alvin Que sa listahan ng respondent sa kasong kidnapping at pagpatay sa amang si Anson Que o Anson Tan at kanyang driver. Ayon sa P N P, wala silang nakikitang ebidensya na para iugnay sa krimen si Alvin Que. Ang isa sa mga nahuling suspect na si David Tan Liao ang nagturong si Alvin Que ang umano ang nag-utos na dukutin at patayin ang kanyang ama. Pero wala siyang naiharap na ebidensya. Dagdag pa ng P N P, posibleng inililigaw raw ni Liao ang mga investigador para pagtakpan ng tunay na mastermind.
Maliban sa mga claim ni Tan Liao, hindi naman niya mabackupan yon. Yung sinasabi niya, restaurant na pinuntahan nila, may mga tawag sila between, eh, between him and Alvin, kaya wala siyang maipatunayan doon.
Sa affidavit ng dalawa pang suspect na sina Richard Austria at Raymart Catequista na ibinigay sa G M A Integrated News ng isang source, wala silang nabanggit na nakausap nila si Alvin Que.